Ngayong araw nga pala ay naghahanap kami ng Animal Bite Center dahil si Mommy Jhoy ay nakalmot ng pusa. Mari, umiyak ka. Ganun. Dito nga pala kami sa bandang GMA naghanap-hanap ng Animal Bite Center at finally nakita nga namin yung Dr. Care Animal Bite Center. Grabe, ang daming kalmot ni Mommy Jhoy, oh. Apat nga pala yan, kabilaan. Maganda nga pala dito dahil covered ng iCare kaya wala tayong babayaran. iCare, pwede kayo dito.
Pasok po ma'am. Ang dapat pong unang-unang gawin, hugasan ng sugat, sabunin ng 15 minutes. Kung meron pong open na clinic, mas maganda po mapaturukan nyo na agad yung pasyente. Kung hindi po makapagpaturok, maaari pong mangyari, lumala yung rabies, hindi na po siya magagamot, maaari pong ikapatay ng pasyente. Ganun po siya kadelikado. Ang location po namin, Bulihan Silang Cavite, along the highway, Governor's Drive. Malapit po kami sa Bulihan McDo. Kahilera po namin siya. Malapit lang din po kami sa Photon GMA, halos katapat po namin yon. Sakaling may nangyari po, nakalmot o nakagat, punta lang po kayo dito. Open po kami within 24 hours. Masakit po talaga lahat naman.
Ano yan?
Lahat naman po ng skin test ganyan talaga.
Nakailan ka na? Isa. Saka sa kabila.
Bali, apat po yan.
Ayan. Tapos yung ano, meron pong skin test. Check-checkin niya kung ano. Kung mamumula. Bago isaksak yung isa. Ayan, parang kang gumraduate eh.
Bayad na.
Mga dapat tandaan pagkatapos mabakunahan. Una, bawal uminom ng alak ng 30 days. Iwasan kumain ng manok, itlog, hipon, bagoong, patis at malalansang pagkain. Frozen foods, fishy smelling foods, canned goods, noodles, chocolate, peanut at junk foods. Kapag nagkaroon ng lagnat pagkatapos ng iniksyon, maaaring uminom ng paracetamol kung walang allergy sa paracetamol. Kumonsulta sa clinic o malapit na hospital kapag nakadama ng pangangati at pantal sa parte ng katawan, nahihirapang huminga at hindi mawalan ng lagnat. Sumunod sa itinakdang araw ng iniksyon. Kung sakaling hindi nakapag-iniksyon sa itinakdang araw, pumunta o tumawag sa klinik sa lalong madaling panahon. Obserbahan ang hayop na nakakagat, kalmot sa loob ng 2 linggo kung may pagbabago dito. Lalo kung nawala o namatay ang hayop ay ipagbigay alam agad sa klinik.
Kung makagat o makalmot ng aso o pusa, sugod na sa Dr.Care Animal Bite Center.